Hello mga mare, for today's video, bigla nga akong pinauwi ni Mister dahil nilalagnat nga raw yung bunso ko, nakbaka. Pero bago yan mga mare, no nagising nga kami ng umaga, eh nagulat nga ako dahil nakalabas na nga yung contact lens ko, nakbaka. Sa sobrang pagod ko nga sa trabaho mga mare, pagka-uwi ko ay hindi ko na nga namalayan na hindi ko pala natanggal yung contact lens ko, kaya paggising ko ay Diyos ko, ganito na siya. Napunit nga siya mga mare, kaya nga Diyos ko, itong isang mata ko bulag na, sobrang taas pa naman ng grado ko. Wala nga akong extra contact lens mga mare, kaya nga ito, sinabi ko agad kay Mister na bumili nga kami, pero nakita ko nga silang naghihilutan, Diyos ko, na ano yan? Chares. Medyo masama na pala yung pakiramdam niya mga mare kasi nga sinisipon na siya, Diyos mio. Eh may pasok pa naman ako kaya kinagabihan mga mare ay nagpahatid na nga ako kay Mister. Tal naman mga mare, andito si Mister kaya kaya naman niyang bantayan, kaya sabi ko sa kanya dumaan na nga kami dito sa S M para nga makabili ako ng contact lens. Dito talaga ako sa E O laging bumibili mga mare dahil mura nga yung contact lens nila dito na may grado. Hindi nyo nga na itatanong mga mare, sobrang taas na kasi talaga ng grado ko. Diyos ko, bata pa lang yata, nakasalamin na ako. Dati kasi mga mare, nagumpisa lang sa four fifty nga yung grado ko. Eh ngayon Diyos ko, one three fifty na, nakbaka. Kung pwede lang talaga tong i-cash out. Chares. Kaso mga mare, one two nga lang yung grado na meron sila, pero binili ko na dahil papasok nga ako na sobrang labo nung isang mata ko, hindi ko talaga kaya. Sa sobrang taas nga ng grado ko mga mare, hindi nga ako pwede magsalamin dahil Diyos ko, pag nagpagawa ko ng salamin, sobrang kapal, parang puwet ng baso. Chares. So ayun na nga mga mare, ten pa naman yung pasok ko, pero napakaaga ko nga dito, eight thirty pa lang nasa S M na kami. Plano ko kasi talaga mag-overtime ng isang oras mga mare para dagdag kaperahan na naman. Kaya nga mga mare, pagkagaling nga namin sa E O, dumiretso na agad ako sa office para nga makapasok ako ng maaga, ganun. Kinuha ko nga lang yung mga gamit ko dyan mga mare na dadalhin ko sa production at pumasok na nga ako. Kaso naman mga mare, nung nag-break time nga ako ng alas dose, eh, tumatawag na nga si Mister at pinapauwi nga ako. Mataas nga raw kasi yung lagnat ng bunso ko mga mare, kinukumbulsyon pa naman yun, kaya agad-agad naman ay nagpaalam nga ako sa manager namin. Buti naman talaga at pinayagan nga ako mag-undertime, kaya sa mga oras nga na yan, mga one A M na, ay Diyos ko, andito na ako sa labas, inaantay ko na nga si Mister para sunduin ako. Hindi nga ako makapag-focus sa pagtatrabaho mga mare dahil inaalala ko nga yung bunso ko, baka nga mangumbulsyon, kaya sabi ko nga magpapaalam na lang ako. Buti na lang talaga may motor mga mare dahil in ten minutes lang ay nandito na nga agad si Mister para nga makauwi kami. Sobrang hirap talaga mga mare pag ganito na yung sitwasyon, Diyos ko, hindi ko na alam kung anong gagawin. Pag talaga sakit yung pinag-uusapan mga mare, ganito nga kami kahit nasa trabaho ay pinapayagan kami makauwi. At pagkadating ko nga sa bahay mga mare, nagpakarga nga ito agad bunso ko. Diyos ko, inaapoy nga siya ng lagnat dyan. Pag may sakit talaga yung mga anak natin mga mare, ito nga yung mga gusto nila, nagpapakarga at nagpapalambing, ganun. Mahirap talaga pag sila talaga yung nagkasakit mga mare, hindi man talaga alam kung ano yung gagawin mo. Kaya nga pagdating namin ng bahay mga mare ay hindi talaga namin siya tinulugan, binantayan talaga namin siya hanggang kinabukasan. Ganito talaga yung sakripisyo nating mga nanay mga mare pag yung anak natin talaga yung nagkakasakit, ay Diyos ko, nanglalambot tayo. Hinayaan ko nga lang siya matulog dyan mga mare, kaya nga kinabukasan ay eto.
Ay rogo, bigla talaga ako naawa sa anak ko pag ganito na yung nangyayari. After ko nga siyang pinausukan dyan mga mare, ay eto na nga siya ngayon. Medyo umokay-okay na yung pakiramdam niya at nanonood na nga siya ng T V. Yun lang muna mga mare sa ngayon. Salamat sa panonood.